Hello guys! Magandang umaga mga kamamshi. Maulang umaga ng Lunes. Tayo po ay magmikos-mikos na naman po. Magputol po tayo ngayon ng damo sa paligid ng bahay ng aking alagang asong si Punky Boy. Mataas na po kasi yung damo, kaya kailangan na po nating bawasan para malinis tingnan. At dahil nga po maulan na, madali po siyang tumubo. Kaya po guys, sickle po ang tawag dito sa amin sa ginagamit ko pong pamputol ng damo. Medyo mahirap po kasi mahaba yung hawakan niya, pero mabuti na lang at matalas yung kanyang patalim. At iniwan ko nga lang po yung dalawang puno na yan dahil halaman po yan. Tanim po yan ng mga magulang ko noon, ng mama ko. Ayun guys, natapos ko na nga ang palibot. At maggagawa na nga po ako ng kanal. Kanal para sa tubig kasi nga po maulan na po mga mamshi. Para hindi po pumasok yung tubig sa loob, kailangan pong lagyan siya ng kanal para sa daluyan ng tubig. Ayan po mga kamamshi, ang alaga ko, nakahiga lang doon, inilabas ko siya. Pagkatapos nga doon at nagawa na nga ako ng kanal, nagbutas na nga po ako. Ayan mga kamamshi, ang cameraman ko po ay magalaw. At hindi ko alam, eh, pasmado na yata ang kamay. At yung ibang lupa ay nilagay ko sa loob. Kinanalan ko po siya hanggang palibot po mga kamamshi. Ayan, naabutan na nga po ako ng ulan. Medyo maulan na nga po. Pagkatapos ko pong kanalan dyan, palibot. Nagmamadali na nga po ako dahil umuulan na. Doon na naman po ako sa loob. Ayan po, dahil mabait po ang aking alaga, nagbutas po siya dyan. Kaya yung mga lupa ay pinatungan ko po. Thank you mga kamamshi for watching. Bye!